Ang pag-amyenda sa mga panukalang batas na poprotekta sa mga kababaihan at biktima ng mga karahasan ang naging sentro ng ilang panukalang batas ng isang kongresista sa Committee on Revision on Laws ngayong araw. Layo nitong palakasin pa ang mga pagpapataw ng parusa sa mga lalabag dito. Ang buong detalye ihatid sa atin ni Julian Bunag.
Tatlong panukalang batas ang inihain ni 4Ps Party List Representative JC Abalos na layong amyendahan ang batas na pawang nakatuon sa kapakanan ng mga inaabusong Pilipino. Ilan lang yan sa mga tinalakay na panukalang batas sa Committee on Revisions of Law kanina sa Kamara. Layon ng House Bill No. 1038 na protektahan ang mga biktima ng panggagahasa laban sa mga sapilitang pagpapakasal sa pamamagitan ng pag-aalis ng pardon bilang batayan para mawala ang criminal liability nito at pagdaragdag ng coercion o pamimilit bilang epekto naman ng panggagahasa at gawing grounds for annulment. Sa pamamagitan nito, mapapawalang bisa na ang Article 266-C ng RA 8353 bilang amyenda sa Articles 45 at 47 ng EO 209 o mas kilala bilang Family Code of the Philippines.
Mr. Chair, when Republic Act 8353 was passed into law, rape was classified from a crime against chastity to a crime against persons. This signals that rape is a public wrong and not a public quarrel. However, Mr. Chair, there seems to be an inconsistency because in spite of the crime being classified into a public crime, the law retained Article 266-C, which touches upon the effect of pardon.
Akda rin ni Representative Abalos ang House Bill No. 1041 na layong alisin ang gender bias sa adultery at concubinage at karagdagang pag-amyenda sa RA 3815. Nakasentro naman ang House Bills No. 1046 at 2257 na akda rin ni Representative Abalos at Representative Marivic Co-Pilar sa pagwawalang bisa ng Article 247 ng Act No. 3815 hinggil sa kamatayan o pisikal na pinsalang idinulot sa ilalim ng natatanging mga pagkakataon. Sa pamamagitan ng Article 247 ng Revised Penal Code, maaaring maging depensa ng isang akusado kung ang naging pagpatay o pananakit ay nagawa dahil sa bugso ng kanyang damdamin. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, CongressNews.